Nagbabalik ang Ito ang Balita. Muling naglabas ng sama ng loob ang grupo ng mga whistleblower sa umano'y kawalan ng proteksyon ng pamahalaan sa kanila. Ito ang balita ni Benedict Galazan.
Tatlo po kami na bumili ng baril at makukuha na namin bukas because we don't have any security.
Pag-aarma sa sarili ang naiisip na paraan ng ilang mga whistleblower sa bansa upang matiyak ang seguridad nila laban sa mga nagbabanta sa kanilang buhay. Ayon kay Sandra Cam, isang self-confessed wetting bag woman, ayaw nilang mangyari sa kanila ang sinapit ng kanilang kasamang si Wilfredo Boy Mayor na binaril ng walang kalaban-laban. Masama rin ang loob ni Cam dahil simula nang lumutang siya noong two thousand five ay wala pa rin umanong naipatutupad na Witness Protection Program para sa kanila.
Sa, sa kanila yan, basta hanggat wala kami nang nakikitang uh, layi na para maproteksyonan kami, hindi kami lulutang sa Truth Commission. And uh, you know very well na hindi naman yata bubuhayin ng Truth Commission kung wala kaming mga whistleblowers.
Paliwanag naman ni D O J Senior State Prosecutor Leo Dacera, may mga pamantayan at kaukulang dokumento na dapat isumite ang isang aplikante bago siya isailalim sa Witness Protection Program.
As long as they comply with the requirements, yung pagkatao nila, ma-establish nila na sila nga ho yung pangalan na pinipresent nila, sila po ay hindi nasabit sa criminal activity dati.
Paano siya magiging magaling na testigo tungkol sa isang krimen? Madalas na madalas, hindi ba, ang pinakamagaling na testigo involved eh, co-conspirator eh, kasabwat. Malamang may prior conviction. So immediately, that person will be disqualified.
Kumambyo naman si Dacera na may mga pagkakataong tinatanggap ng W P P ang isang testigo kahit hindi ito kumpleto sa requirements. Nangako naman si Cam na kung maipapakita ng gobyerno ang tunay na proteksyon para sa kanila, handa nilang isiwalat ang lahat ng baho maging ng nakaraang administrasyon. Benedict Galazan para sa U N T V News Worldwide at ito ang Balita.